Okay, look. Ayan. So, kapag ako nagta-travel, um, meron akong mga dinadalang ginagawa. So, nung una, stitching. Yung gamit ko yung mga thread, cotton thread, embroidery. Ayan. So, I ordered them online only. So, this time naman, dahil tapos na akong, sabi ko maiba naman aside from embroidery and cross stitch dahil natapos ko na sila. I saw this sa Amazon. Um, iba naman siya. It's painting. So, you order this canvas. So, the canvas already, meron na siyang drawing inside. Meron na siyang drawing. Then, followed by, meron siyang mga paints. Ito yung mga, ayan. So, ganito yung mga, uh, yung paint na kasama na niya. Ayan. With brush, of course. Asan na ba yung brush ko? Ayan, di ko na makita. So, may kasama na siyang brush. Four pieces. Four pieces. Pero hindi ko na alam kung saan, kung saan nakalagay yung iba. So, ito yung pinagkakabalahan ko kapag tapos na mamasyal and everything. Taran! Yan. So, ipapakita ko muna yung part na natapos ko na. Okay, ito yung bottom part. Yan. So, hindi ko muna i-reveal yung ano. And then, this is the upper part. Ayan. So, napako, dahil ako ay gustong mag-paint, pero wala naman akong background when it comes to painting. So, this one is very uh, good for me kasi they come na in a drawing. So, meron na siyang drawing. Meron na nandito na yung pattern. Ang susundan mo na lang is you color it. Okay? So, so number five, meron na siyang, so you just follow the numbers. Then, depende pa rin kung paano ka mag, paano mo i-glide yung brush. So, may time na makapal, manipis. So, ito yung pinagkakabalahan ko kapag wala akong ginagawa. Then, meron din akong, meron din akong parang day minder. So, nagsusulat pa rin ako. Mahilig akong magsulat. So, ito na, naglalagay ako ng mga quotes, mga positive quotes about life, or kung ano yung mga gusto kong uh, i-remember. So, I'll make it sure na nakasulat siya kasi mahirap na kapag nakalimutan. Then, may mga clips din ako, dala-dala. Ito yung mga clips na, gino, ito yung mga parts of the newspaper or magazines na ginupit ko na binabasa-basa ko kasi. So, mahilig akong, lalo na kapag it gives a good information, the article. So, ginugupit ko siya. Then, I can go back, read it again and again and then again. So, ito yung mga dala-dala ko. Ito yung parang kikay kit ko.
Kapag ako ay nag-out of town ng matagal. Ayan. So, learn, empower <laughs> for life. Ito naman is, nung bumili ako ng fruit, hindi, I bought something pero hindi ko na maalala. So, they give this to me then. Dito nag-start yan. So, dito ko inilalagay. So, ito na yung second. Nakatapos na ako ng painting na isa. Ito na yung second. So, ipapakita ko sa inyo kapag uh, natapos ko na siya. It's a really beautiful one. So, ito yung upper. Ito yung pinakamataas na part. Then, ulitin natin ha. Then, ito naman yung baba. Taran! Lovely, right? So, mas gusto ko siyang naka-flatten sa, sa table. Ayoko siyang yung naka-stand. Mas komportable kasi ako na nandun lang siya sa ibabaw ng mesa habang ako ay nagpi-painting. Actually, ito yung brush pala. Pero bumili ako ng iba. So, meron siyang uh, three sizes. Ito nga yung isa. Then, meron na rin siyang screw kung gusto mo siyang ilagay sa, uh, sa, sa stand, pero hindi ko siya ginagamit. So, that's how I spend my day. For the meantime, ang ginagawa ko ngayon is painting. And thank you for watching. Bye-bye! I see the look.